Pindutin ang pindutan upang makuha ang kamangha-manghang replica Predator motorcycle helmet para sa aming proyekto. Gagamitin namin ang tatlong module ng kamera. Isang standard na sensor ng Raspberry Pi 8 megapixel, sensor na walang infrared filter para sa shortwave infrared light, at isang FLIR Lepton 3.5 thermal imaging sensor para sa mga lagda ng init. Pagsamahin namin ang mga kamera na ito sa isang NVIDIA Jetson Xavier NX, na tulad ng isang Raspberry Pi sa mga steroid. Sa wakas, ipapakita namin ang mga kamera sa loob ng helmet na may Zeiss Cinemizers. Ang proyektong ito ay magiging cool na tulad ng Utah.
Like one of the coolest projects.